Sir, may agam-agam kasi po yung gobyerno na baka destabilization plot ito because although there are religious community and civic groups joining this rally, meron din po kasi malaking grupo ng mga retired na mga military officials. Ano po yung explanation niyo po doon?
Unang-una, hindi siguro accurate na may agam-agam ang sandatahang lakas ng Pilipinas na kung merong kaguluhang magmumula, magmumula sa United Peoples Initiative. Kasi paliwanag ko sa inyo, nung nakipag-meeting kami kay General Brawner, niliwanag namin sa kanila, sabi namin, ano inilalaban ng United Peoples Initiative. Bottom line namin is, gusto namin ipaglaban ang paggalang, ang pagsunod, at ang pagtatanggol ng ating saligang batas.
I am Ajabay Sharifa Mastura, Chairperson NCR ng Sultan Kudarat Descendants Organization of the Philippines. Thank you.
Magandang umaga po sa kanilang lahat. Ako po si Tohami Dinor, Secretariat po ng United People's Initiative ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Thank you.
Ako po si Melchor Magdamo, formerly from the Supreme Court and then from the COMELEC and now the Legal Counsel of the United People's Initiative.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si General Virgilio Garcia. Magandang umaga po ulit.
Okay. Morning po. I am Bishop Angelito Ortega, or Dad Angel Ortega, Council of Bishops and Ministers Association of the Philippines, and also consultant and overseer and advisor ng General Mariano Alvarez Evangelical Fellowship. Salamat po.
Thank you very much, our dear guest speakers. So now we are opening the floor para po sa media natin na gustong magtanong sa ating mga guest speakers. Before po kayo magtanong, kindly introduce yourselves. We are opening the microphone for everybody.
Live. From any of the speakers, baka pwede lang pong ma-reiterate what is the real purpose of this rally and also yung permit po kasi na kinuha ng inyong grupo ay, if I'm not mistaken, it's only for a day, but the schedule is for 3 days. Baka lang po pwedeng ma-explain natin.
We have a written statement here, no? Pero alam ko, boring ito sa inyo, no? Pero anyway, just to, siguro, ah, yeah, you need the soundbite, no?
Yes, sir, but because we need the soundbite po, sir.
Ah, okay. Our call, we call on all Filipinos to reclaim moral leadership, choose truth over fear, fairness over favor, integrity over indifference. We call on our soldiers to keep faith with the people. We call on our middle class to defend legitimacy and civic conscience. We call on our workers and entrepreneurs to rebuild prosperity on honesty. Yun po yung call. Diniretso ko na sa bottom of the written statement. Yung question niyo tungkol sa rally permit. Nasanay na kasi lahat ng mga nag-i-issue ng rally permit nung araw, nasanay na sila na ang rally ay isang oras lang, 2 oras lang, 3 oras lang. Ngayon lang sila naka-receive ng application 3 days. Nagulat sila. In fairness naman to retired Brigadier, Police Brigadier General Elmo de Guzman San Diego, no? Who issued it barely 24 hours ago. He was trying to be as professional as possible. Kung kinapos tayo sa one day rally na yun, kasi yung template nila pang one day lang eh. Ngayon lang sila nakatanggap ng application for 3 days. Eh di, within that first day, baka humingi kami ng, pupunta ulit kami, mag-a-apply ulit. Kasi yung template nila pang one day lang eh. That's the only reason. But as long as we comply with the rules, as long as we are peaceful, that can go beyond one day.
But what is the reason, sir? Bakit kailangan po 3 araw yung rally or yung protest po na gagawin?
Sa dami po ng clamor, the clamors nationwide, mula Tawi-Tawi until Aparri, until Batanes, no? So, yung iba, sinalanta ng bagyo, it will take time for them to arrive here. And they're taking care of their problems, yung mga national disasters nila. In fact, si General Poques guys, umiikot sa bansa, tulungan muna yung mga nasalanta. Priority sila eh. Tayo, ano lang, masarap buhay natin dito sa hindi tinamaan ng bagyo eh. So yung iba, dahil it will take them time to travel, to raise funds for pamasahe, to ride the cheapest available boat. Wala naman airport sa Tawi-Tawi, no? So, it will take time. So, for them to assemble in the National Capital Region, it will take time. So, kinakailangan lang 3 days.
Opo. Sir, last na lang from my end. Kay Retired General Garcia po. Sir, may agam-agam kasi po yung gobyerno na baka destabilization plot ito because although there are religious community and civic groups joining this rally, meron din po kasi malaking grupo ng mga retired na mga military officials. Ano po yung explanation niyo po doon?
Unang-una, hindi siguro Accurate na may agam-agam ang sandatahang lakas ng Pilipinas na kung merong kaguluhang magmumula, magmumula sa United Peoples Initiative. Kasi ulit, paliwanag ko sa inyo, nung nakipag-meeting kami kay General Brawner, niliwanag namin sa kanila, sabi namin, ano inilalaban ng United Peoples Initiative. Bottom line namin is gusto namin ipaglaban ang paggalang, ang pagsunod, at ang pagtatanggol ng ating saligang batas. So parehas kami ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Hindi kami lumalabas doon sa linya na yon. Nasa saligang batas pa rin kami. Na bottom line ngayon, kung ano yung nangyayari ngayon, kaya namin gustong mag-rally, gusto namin manatiling gising at hindi tumitigil ang ating pagnanasa na magkaroon ng pananagutan ang mga may sala, magkaroon ng katarungan yung mga batang musmus na namatay, mga magulang na nawala ng anak, kapatid, ama, ina, dahil sa kapabayaan, kasakiman ng mga nagnakaw sa atin. Katarungan sapagkat yung mga may sala dito ay yung mga taong mismong dapat na inaasahan natin na mag-iisip at gagawa ng maganda para sa ating mga mamamayan. Hindi po nangyayari yan. So we are here to fight for everybody. At gusto po namin manatiling gising, pukaw ang ating damdamin. Huwag po nating pabayaan na i-dribble nila ng i-dribble ang panagutin ang mga matataas na dapat managot. Napansin po ninyo ang mga may kaso, DPWH, contractor, yung mga naghahangad, naghahayag ng katotohanan, kinakasuhan nila. May kaso si Congressman Barzaga, kinasuhan na rin nila si Major General Poquiz, but that is not going to deter us inciting sedition. Hello. Maliwanag na maliwanag na pinaliwanag namin sa kanila, hindi kami mag-iimbita to incite everybody to overthrow the government by force. Hindi po. Nasa linya po kami ng saligang batas, diyan po kami lalaban at diyan kami hihingi ng katotohanan, ng katarungan. Yung pong pag-dribble nila, napansin ba ninyo? Meron sa Senado, meron sa DPWH, meron sa ICI. Magkakaroon pa rin po sa Ombudsman pagdating ng mga recommendation ng mga investigations na yan, pagdating sa Ombudsman, may investigasyon pa rin po ulit. Aba, ay naitago na, naitakas na yung mga gusto nating mabawi. Hindi po ba? Kaya tapos, ang isang epekto ng dribble na yon is everybody will just, mawawala na lang po tayo ng gana na sundan itong kwentong ito hanggang sa makalimutan na. At yung mga talagang dapat managot, mananatiling nasa pwesto.
Hindi po tayo pwedeng tumahimik, hindi po tayo pwedeng walang gawin. Sapagkat sabi nga po, yung mga masasamang tao na yan, yung mga nasa gobyerno natin na mga magnanakaw, hindi po yan magwawagi dahil sa kanilang kabuktutan. Magwawagi po sila dahil tayong mamamayan ay walang gagawin, tayo'y mananahimik at hahayaan na lamang natin sila. Kaya kung sasabihin po natin, lumaban tayo, hindi po namin sinasabing lumaban tayo para gibain natin ang pamahalaang ito. Bahala sila sa kanila. Ang sa atin, gibain natin, labanan natin ang katotohanan, ipagtanggol natin ang ating mga mamamayan. Salamat po.
Thank you very much. Thank you, Miss Camille. Next question po natin.
Good morning, sirs and ma'am. Mark Macalalag from DZBB. Ilan yung expected po natin na dadalo sa 3-day rally? And merong nakalagay na may highlight din sa rally nyo na yung magkakaroon kayo ng Citizens Manifesto. Citizens Manifesto for what?
Meron ng precedent dito, no, ng January 13 kung ilan ang umattend sa panawagan ng Iglesia ni Cristo, and the range of the estimates, walang nag-estimate ng below a million. The range of estimates is a million and above. Some 2 million, some 3 million. Yung rally na permit na binigay sa Quezon City, around Camp Aguinaldo, bawal mag-exceed ng 300,000. So, nagtawa, ano, that means it's really way, way above that, pero nakiusap, pwede ba sana, wag daw sana 300,000. So, yun yung lower limit. So, kung estimates lang ang tinatanong niyo po.
For the manifesto, sir.
Ang manifesto.
Ilan yung target nyo, sir, dun sa manifesto? Papapirmahan nyo dun sa People Power Monument?
Ano? Oo, eh, kung gaano karami yung gustong pumirma, papayagan namin silang pumirma para gusto nila, nandun pangalan nila, sige po. Iniimbitahan po namin lahat ng gustong pumirma doon sa manifesto. Mas marami, mas maganda po. Kung magkakaroon pa ng additional pages yan, okay lang po.
Wala specific target on how many?
Wala po. We expect marami pong gugustuhin na pumirma para ma-record na sila ay kasama sa laban.
Sir, yung date kasi may kasabay na rally, alam naman natin, INC, doon naman sa Manila. Bakit yung date ng rally din natin almost the same with them?
Kasama.
Eh, palagay ko kasama rin namin doon.
Magkasama.
Kasama kami.
Magkasama kami.
Oo. Kasama namin sila sa ano, sa adhikain na ito. So, pwede naman silang dumating dito sa amin at samahan din kami. Pwede rin po. Everybody, lahat po ng Pilipino na gustong manatiling lumalaban para sa katotohanan, para sa katarungan. Kasi tingnan niyo po, ako nagingit-ngit ako eh. Tatay ako eh. Imagine mo, makita mo yung anak mo lumulutang sa baha. Masakit.
Thank you very much. I hope nasagot po yung tanong ninyo. Next question po. Yes, sir.
Sir, si Chino po ng GMA7. So kasama ba sa panawagan for accountability would be the resignation of the president? Kasi parang yun ang nagiging common theme during the rallies. And are you calling on yung natural succession under our constitution na palitan na yung presidente kung wala namang nangyayari talaga?
Yung po sigurong panawagan na mag-resign yung presidente, hindi manggagaling sa UPI, ano po. Pero kung yun ang magiging panawagan ng ating mga mamamayan, eh, panawagan na po ng Pilipino, sambayanang Pilipino yon. Kasi ganito po eh, sa ibang bansa, pag na-involve ka sa corruption, on the same day magre-resign ka eh. Kung hapon yan, maghaharakiri pa eh. Dito sa atin, pakapalan ng mukha, pinagtatakpan pa ng mga kasamahan nila.
Sir, what can you also say being a former military? Parang may guidelines daw ang military ngayon when it comes to attending the rallies na darating, no? End of the ano ba? End of the month, and then itong 3 days na successive na mga rallies. There are guidelines daw, no, na parang hindi, well, ang intindi ko, hindi totally free dahil because of yung mandate and then yung tungkulin ng mga sundalo. Will you agree na dapat may guidelines kung gusto sumali?
Hindi, kung may guidelines po na in-issue yung higher headquarters, sundin po nila yon dahil yun ang utos ng higher headquarters bilang isang sundalo. Pero bilang isang mamamayan, ito po yung matagal ko nang gustong ipaliwanag eh. Masyadong naabuso itong apolitical, non-partisan statement. Kahit na yung ating mga rules, yung ating mga batas na sinasabing hindi pwede, eh mas naaabuso ito dahil katulad nung nakaraang eleksyon, yung non-partisan, apolitical, pagka nasa poder, pagka nasa partido, okay lang yung gobyerno, yung kawani magkampanya, pero pagka kalaban ng incumbent, hindi pwede. See? So, yung apolitical, I do not believe, ako personally, I do not believe na dapat gamitin because every one of us is a part of a political unit. So you cannot be apolitical because you are in yourself a political unit. Yung partisan po siguro, yes. Hindi pwedeng partisan politics. Pero bilang isang Pilipino, kung ikaw ay nag-e-exercise lamang ng iyong karapatan bilang mamamayan, eh hindi po pwedeng sikilin yon dahil you will already contravene the Constitution. And this is something I think that needs to be clarified also doon sa mga nag-a-advise against participation. Because if you are a soldier, if you are a policeman, you are no less than a Filipino just because you wear the uniform.
So mali na pigilan at this point, sir.
Eh, hindi ko po sinasabing mali. Sinasabi ko po sundin nila dahil yun ay utos ng higher headquarters. Pinapaliwanag ko lang po, para di siguro malaman nila na yung mga naka-uniforming yan does not make them less of a Filipino just because they wore the uniform. They still have their rights. And you cannot curtail that. Yung mga ganyan. Minsan meron ng kampanya eh. Meron kaming pinapaliwanag. Hindi pa ako nagsasalita, pinagbabawalan na ako. Huwag mong banggitin yung pangalan ng mga kandidato. Eh, kailangan kong ipaliwanag yung papaliwanag ko at meron akong babanggitin kandidato. Pinagbabawalan na ako, hindi pa ako nagsasalita. Eh, that is prior restraint. You cannot do that. You cannot violate constitutional rights. That's precisely one of the things that we are fighting for.
Mark?